Are you ready?
Hello mga ka-hunter! Muli na naman tayong nagbabalik. Nandito na naman tayo sa bundok para bisitahin yung mga silo o mga bitag natin. May bagong spot nga pala tayo. Yung dati nga palang spot natin ay tinanggal ko na yung mga bitag. Hindi na kasi nakakahuli. Wala nang dumadaan.
Oh no!
Siguro ay nag-iba na sila ng pinagkakaigan. So tara mga ka-hunter, samahan nyo ako para makita nyo.
One eternity later.
So nandito na nga tayo mga ka-hunter, dito sa bagong spot. Ito yung mga bitag natin, oh. Yun. Yun yung isa. Diretso yan mga ka-hunter hanggang dun. Ginawa ko lang yan kaninang umaga mga ka-hunter. Sana bukas ay may mahuli. Pero bibisitahin pa rin natin sa kabila, sa parting itaas, kasi ginawan ko rin yun ng ano, ng bitag kanina. Baka may mahuli. Eh, siyam yata yun. Oo, siyam. So tara, samahan nyo ako. Tara, bitag tayo ng unang bitag mga ka-hunter.
Dito na nga tayo ka-hunter sa uh, mga bitag natin. Ayan sila oh. Meron pa dito. Sana ay may mahuli ito bukas.
Yeah, boy.
Itong bagong gawa. Pati dun sa kabila. Yan. Ayun mga ka-hunter. Hanggang dito na muna ang video natin. Sana bukas ay palarin tayo. At i-update ko rin kayo mga ka-hunter kapag may mahuli na. Bago nga pala ako magpaalam sa inyo mga ka-hunter, humihingi po ako ng suporta dito sa channel ko na ito. Subscribe nyo lang po mga ka-hunter, eh, napakalaking tulong na sa akin. Maraming maraming salamat po mga ka-hunter. God bless at ingat po kayo lagi.